Hello everyone! So ayun, bago maglinis ang inyong lingkod, ang inyong KB, kasambahay, iikot ko muna kayo dito. Ang ganda, di ba? Yan yung nililinis ko. Tas ang dami-dami ng dahon dyan, ang hirap-hirap, ang nakakapagod magwalis. Yan, lahat ng labas ng yan, ako naglilinis. Diyan, pati sa porch na yan, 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 yan. Diyan din ako naglilinis. Tutour ko muna kayo dito, charot. Yan, may upuan dyan, no? Pwedeng tambayan. Minsan lang kami nakatambay dyan. Kasi lagi naman kami nagtatrabaho <laughs> maghapon. So, pumasok na ako sa kusina. Hanggang kusina yung trabaho ko dyan, guys.
Hugas muna tayo ng kaldero, guys.
Magsasaing na ako. Ayan. So, ayun. Tapos na tayo magsaing. Labas naman tayo ulit. Check natin yung kapaligiran. Malinis na. Wala na lahat ng kotse. Umalis na silang lahat. Kami lang naiwan. Char. Andyan si ma'am sa loob. <laughs> Ayan. Iikot ko muna kayo dito. Ayan, oh. Di ba ang ganda? Yan yung kapaligiran. Diyan kami nagsasampay. Yan. Ayun, may mangga. Wala lang bunga ngayon. Yan, dito yung likod. Yung likod yan. Ayan, ang ganda, di ba? Super. Sana all. Sana all ang ganda ng bahay, di ba? So, ayun na nga. Ang haba na naman ng video natin. Long form yan. Char. Ayan, kabuuan ng bahay nila sa likod. Ayan, yung garden. O, di ba? Please follow po. Thank you for watching. Hello mga kamoma, mga ka-KB. Ito naman tayo sa hardin. Magdidilig ako ngayong araw na to. Anyways, hindi ito araw-araw pinapadiligan ng aking kuripot na amo. Charot. Lalo pag basa-basa pa yung lupa. Naku, mapapagalitan ako pag didiligan ko siya. Every other day ako nagdidilig nito. Noon, nung bago ako dyan, araw-araw. Pero nung laging ano ako sa oras, nako, di ko na nadidiligan. Minsan 3 araw bago ko madiligan. Pag naman medyo makulimlim yung panahon. Ayan, sarap kayo magdilig dyan kasi nakapaikot yung mga hose na yan. Hindi pahirapan yung pagbubuhat ng pandilig. Anyways, ayan yung kapaligiran. Ang ganda, diba? Madamo lang talaga. I mean, makalat lang talaga yung mga Ano dyan, walisin kasi ang daming tanim. Yan naman yung struggles. Kakawalis mo pa lang, ayan na naman yung mga ano, dahon. Anyways, ayan, nagdidilig-dilig si Inday sa umaga. Tapos na ako dyan magwalis. Ayan, sipag-sipagan lang natin. Ganun talaga ang buhay, kailangan magsipag. Hindi puro upo-upo. Hindi naman tayo magkapera kung upo-upo lang. Ayan. Laban lang, day.